So yun no mga ka-immortal. Andito ako sa Antipolo eh. Kaka-drop ko lang kasi, tapos yun, mag-change outfit muna ako kasi magre-report ako sa Grab office sa Move It kasi dineactivate nila yung account ko eh. So may nag-report daw na ewan ko kung ano para malaman natin yung violation, pero may nakalagay eh. Di daw naka-uniform. Humigpit na si Grab ngayon, si Move It. So kailangan nyo na mag-uniform pagka babiyahe kayo. Kasi pag nag-report yung passenger nyo, automatic deactive ka agad kayo, katulad nung nangyari sa akin. Dineactive nila yung account ko. Kahit kasagsagan ng biyahe ko, hating gabi. Kaya no choice, umuwi na ako kagabi. Hindi na ako nag-open ng angkas.
Hanap tayo magandang spot. Meron kanila ba? Kaya akin akin na. Ay, may tatlo ako dito ha. Wala. Ah, may tatlo ako. Alam ko. Uy, gago! Uy, hindi pa tira ha. Walang dadakdak sa'yo. Walang dadakdak ha. Ay, hindi, Ray! Takpan natin to! To! Game! Oy, shoot pala ako doon!
Uy, malay mo! Uy, malay mo! Pagtira natin pumunta dito.
Oy, basta ako nakashoot na ako!
Yan! Ito yung ino.
Basta ako nakashoot na ako.
Oh!
Oy, akin to tatlo ah. Basta ako nakashoot na ako dyan. Okay, Baraya.
Uy, ako ang sunod doon.
Sayang. Ah, ang dayang. Oy! Pasok! Kami pang dalawang maglalaban.
Akin yan, akin yan.
Wah! Ray, habol tayo, Ray!
Akin na to! Akin na to!
Habol pa na ba, Ray? Oh, habol pa.
Ha?
Ha? Habol pa. Kala mo ha. Ay. Ikaw na, Ray, habol. Kapila.
So doon natin malalaman ngayon sa kanila kung ano yung magiging desisyon.
Ni Meme sila.
Actually, di ko na dapat hahabulin tong account na to eh.
Oh. <laughs> Kapos.
Okay na sana to kung ipaban ko, kaya lang ang problema kasi may laman to, four five. So pinaghirapan ko kasi yon, kaya kailangan kong habulin.
Uy, tingi naman ako kahit isa lang.
So let's go, samahan nyo muna ako, no. Try natin kung makakapag-video tayo sa loob ng ano, ng Grab.
Isa lang. Parang
Okay lang kahit di nila ibalik yung account ko. Ang importante yung laman. Kasi dalawang linggo kong pinag-ipunan yun eh. Inipon ko yun sa cash wallet ko eh. Tapos ganun lang, i-deactivate, di ba? Hindi naman tama yun. So kailangan natin kunin yung para sa atin.
Uso!
Kasi pinaghirapan natin yun eh.
Uso! Tira! Wala!
Hindi naman natin hiningi sa kanila yun eh.
Uso kasi.
So hanggang dito lang muna, no. Try natin kung makakapag-video tayo. Tapos kung hindi, update ko na lang rin kayo.
Uso! Tumira!
So yun no guys, um, kakauwi ko lang pala. Ayan, uh, galing ako sa Move It kanina. So yun, at uh, ano daw, wait, hindi na tayo nakapasok sa loob at sabi sa akin, within twenty-four hours mag-open yung account. Kasi suspendido lang naman daw, wala namang text sa akin na mag-report doon. So ayun na nga, nag twenty-four hours na kanina kasi dineactivate nila yung account ko ng twelve oh one ng hating gabi kagabi. So alauna na pasado ngayon, nag-try ako na mag-open. Hindi pa rin na-open yung ano ko, Move It account. Tapos sabi naman ng tropa ko, three days daw. So try natin yung three days or kahit bukas na umaga pagkagising ko. Try ko kung ma-open pa yung account ko. Pero kung hindi, hintayin ko yung twenty-four hours tapos hanggang thirty-six hours yung three days. Pero kung hindi talaga, pupunta na uli ako sa Grab para ayusin yung ano, yung issue ng apps. So kung hindi nila ibalik, okay lang naman. Ang akin lang yung laman ng ano doon na pera doon sa cash wallet kasi ilang araw ko rin kasi pinaghirapan yun eh. Inano ko rin yun, inipon ko rin yun kasi panghulog ng motor ko yun. So hindi ba mapapwedeng hindi natin makukuha yun. Yun lang naman yung habol ko. Kung hindi na nila ibalik yung account, okay lang. Basta yung pera na pinaghirapan ko, eh makuha ko yung laman nun. Yan, update update na lang kung anong balita dun sa apps na na-deactivate. Let's go!